At makakapanayam natin ang spokesperson ng Trade Union Congress of the Philippines or TUCP. Walang iba, live via Zoom, si Sir Carlos Miguel Oñate. Sir Carlos, welcome back to the program. It's nice to have you back. Magandang umaga, sir.
Ay, magandang umaga din po at maraming salamat sa imbitasyon, Sir Ramsey at Ma'am si Julia at sa lahat po ng ating mga tagapasubaybay.
Okay. So, Sir Carlos, syempre, eto talagang grabe ang usapin laban dito sa mga flood control projects na ito na talaga, actually kahapon na pag-usapan namin to with Attorney Sonny Matula na corruption can also lead to, of course, joblessness kung titingnan ho natin kasi walang nagtatrabaho doon sa mga dapat may trabaho mga projects.
Mhm.
Pero ngayon, syempre pag-usapan naman natin yung wages. Eh kung napag-uusapan din lang lagi natin ng corruption for the past few weeks, eh saan, nasa na <laughs> ang usapin sa pagtaas ng sweldo, Sir Carlos?
Mm.
Opo, yung usapin ng sweldo, nakadikit yan dun sa mga tiwali, no, na nag-go-ghost project o substandard project sa flood control. Kasi saan ho yun hinuhugot? Hinuhugot yun dun sa kaltas ng mga manggagawa, no?
Mhm.
At at the end of the day, ang sila pong naghihirap para pumasok o umuwi na kailangan lumusong sa baha, ay manggagawa ho yun eh. Hindi ho yung mga politiko, hindi yung mga kontraktor na nagnakaw. Kaya ang sinasabi namin, kung kaya nila, sige sila ng bilis, no, na imbestigahan yung flood control projects. At in fact, nananawagan kami na independent commission na yung mag-take over dyan at kailangan may workers representation. At kapag ka yun ay nagsimula na, siguro wala nang dahilan kung bakit magpatumpik-tumpik pa dun sa usapin ng sweldo. Kasi sa totoo lang, talagang worker ang kawawa eh. Yung mga manggagawa talaga ang kawawa. Wala na silang umento, nanakawan mo pa.
Mhm.
Diba?
Correct. Sa tingin niyo po, Sir Carlos, at sa tingin ng TUCP, anong pinakabalakid? Bakit ang bagal? Meron po bang humaharang? Bakit po ang bagal ng usapin ng pagpapataas ng sweldo? Ang bagal ng usapin sa national wage sana na sinisigaw ng mga manggagawa? Lalong-lalo na kahapon, pinag-uusapan niya nila sa hearing. Sa tingin niyo po, bakit po ang bagal?
Eh alam niyo po, napakahirap pagka lagi ang kalaban mo bilyonaryo eh.
Mhm.
Diba? Yung mga <laughs> negosyante ang primaryang kalaban mo dyan.
Mhm.
Mhm.
At tayo po mga manggagawa, marami nga tayo, kaya lang tayo naman eh, binibiktima nila na minimum lang. Ano bang laban mo doon sa mga makapangyarihan, no, mga bilyonaryo? Ngunit, gagawin ng paulit-ulit ko sinasabi, hindi naman nila magkakamal yung ganong kalaking bilyon-bilyon na kita kung hindi dahil sa kanilang mga manggagawa. At we believe na it has come to the point ngayon, 36 years after, Na hindi na talaga ito tanong whether kailangan ba natin mag-national wage o kailangan ba natin ng wage increase.
Mhm.
Mm.
Pero talagang magkano ba at gaano kabilis? Lalo na ngayon, nagalit na galit na yung tao. Huwag na sana
Mhm.
Totoo yan.
nating dagdagan pa.
Correct.
No, nakita na natin sa iba't ibang bansa, yun, ninanakawan sila. Dito, paano pa, no? Ninanakawan ka na, kinukuripot ka pa sa sweldo mo, <laughs> ano na lang ang gagawin ng manggagawa, di ba?
Mhm.
So, yun yung sinasabi namin na kagaya ng binanggit nyo, kung kaya nating mag-move ng heaven and earth, no? Mag-hearing almost every day na nagiging circus nga sa media, di lalong kaya nating dapat mag-hearing para i-legislate yung isang wage increase.
Mhm.
Na yan ay sinimulan naman na noong 19th Congress na hindi rin nila natapos. So, yun eh, hindi naman ito back from square one eh.
Mhm.
Mhm.
Meron ka ng sinimulan, ang tagal ng pinag-uusapan yan. Ang tanging dahilan, kung ayaw mong ipasayan, kung sino man yan, ay parang naduwag ka doon sa mga makakapangyarihan, may yamang interes na laging sinasabi, pag tinaas mo yung sweldo ng manggagawa, magsasara yung negosyo mo.
Mhm.
Never ho yan nangyari. At in fact, kagaya ng binabanggit nyo, ang tunay na rason na magkakawalaan ng trabaho o hindi papasok ang investors kung hindi mo iimbestigahan na daang-daang bilyon ng proyekto mismo ng gobyerno ay ninanakaw ng iilan.
Kaya dapat talagang pinipili natin kung sino niluluklok natin sa Kongreso.
Sino iboboto natin actually? <laughs> Totoo yan.
Kasi silang makikipaglaban sa atin.
Mhm.
Ngayon, Sir Carlos, nasaan na po tayo sa laban na ito?
Doon po sa Senado ay nagkaroon na ng unang pagdinig dyan, ngunit nagkaroon ng, alam niyo naman, nagkaroon tayo ng pagbabago dyan.
Mhm.
Kung si Senator Imee, naging ang chair na natin ngayon si Senator Raffy Tulfo. So dapat actually meron ng technical working group, pag-usapan yung dagdag sweldo, pag-usapan din yung pagrepaso doon sa Regional Wage Board System.
Mhm.
Yun naman po, no, sa House of Representatives naman, kakatapos lang din ng pagdinig kahapon, patungkol naman nananawagan ang House of Representatives na i-grant ng mga regional wage boards yung mga wage hike petitions. Ngunit ang amin pong petisyon, ang amin pong posisyon doon ay napakababa ng expectation namin na manawagan ka sa Regional Wage Board. Alam nyo naman po yun, ha? Every year binabalita natin kung paano manghingi ka ng 200 piso, ibibigay sa'yo 20 pesos lang, di ba?
Mhm.
Mhm.
So talagang ang rason na lang dito ay kailangan Kongreso, no? Senado at House of Representatives ang siyang magtaas, no? Fortunately naman, nagkaroon na ng isang hearing both sa Senate at sa House. Nagkaroon lang ng pagbabago sa Senado at sa House kakatapos lang yung unang pagdinig.
Mhm.
So we hope, no, na once matapos itong usapin ng budget, kasi budget session din, ay mapagtuunan naman ng pansin yung arawang budget ng ating mga manggagawa, no?
Mhm.
Mhm.
Okay. Now, Sir Carlos, with what's going on right now, nakikita ho natin na ang dami-dami natin mga issues and all that, especially regarding corruption. Now, with this, kamusta po Ang ating mga labor leaders with regards to this issue? Na may nakakausap ho ba tayo? And ano ang mga saloobin nila? Ano ang mga next na hakbang na gagawin ho natin?
Opo, sa katunayan, yun nga, gusto rin naming lumahok dyan sa magkakaroon ng investigasyon ng isang independent commission.
Opo.
Sinabi namin na hindi pwedeng basta may abogado, may investigador, o may justice dyan. Kailangan naroroon yung mismong taxpayer eh. Meron ho tayong 50 million working population.
Oo.
Sila ho yung ninanakawan eh. Kami ho yun eh.
Correct.
Yung mga manggagawa ang ninanakawan mula po doon na ginagamit sa flood control.
Mhm.
Kaya sinasabi namin, kailangan ho may workers representative dyan sa independent commission na bubuin. Yan po ay ginawa namin yung panawagan nung nasa Cambodia pa ang Pangulo, no? Para sana maihabol, no? Kailangan may manggagawa dyan. Pangalawa, kami rin ay kausap din namin yung mga kaibigan natin na sa mga employers, no? Bagamat kami ay nagtatalo pa rin hanggang ngayon dun sa wage increase, kami 200, sila lagi namang zero, ay may nagkakaroon kami ng pagkakaisa na dapat, no, imbestigahan talaga itong usapin ng flood control at dapat walang sasantuhin dito sa investigasyon na to, no? Yan man ay politiko, yan man ay contractor, yan man ay government employees na narito. Pangatlo, yung aming latest na nilabas as National Wage Coalition, yun nga, na we would just like to emphasize the point na workers ang primary stakeholder dito sa usapin ng flood control corruption. Hindi lamang po kami dahil kami yung ninanakawan, yung buwis natin, kundi paano rin ho yung mga manggagawa na natin na nasa mga construction ng flood control. At ngayon po ay, di ba, tinigil yan, sinuspindi halos karamihan, paano po sila, no? Paano yung kinabukasan nila? Eh sila naman po ay biktima lang nitong sistema na na-discover nga natin na isa palang malaking sindikato.
Mhm. Now, with that, sir, syempre, all of us are talaga nakafocus ngayon dito sa issue ng corruption and all of that.
Correct. Mhm. Mhm.
So it looks like sa nabanggit ninyo, the common enemy, even yung mga employers, ang inaano talaga corruption. Kamusta po yung mga nakakausap nating mga employers? Kasi talagang may lumabas kasi sa isang usapin na ayon po sa mga CEO, talagang they are looking forward to a brighter economy.
Mhm.
But sila ay natatakot din dahil sa korupsyon.
Mhm. Yes. At bakit sa atin kasi maliwanag kung bakit magtataas ng 200 pesos.
Oo.
Ang TUCP maliwanag kung bakit.
Oo.
Pero bakit, ano po ang sinasabi nilang dahilan, bakit zero para sa kanila? Ano po ang sinasabi po nilang dahilan dyan, Sir Carlos?
Mhm.
Alam niyo po kasi yung ibang nating mga negosyante, unfortunately, sila yung medyo mga makikitid ang utak at parang sirang plaka na laging ang kanilang loyalty ay dun lang sa kanilang bottom line.
Aha.
Kaya iniisip nila na kung dagdagan nila ng sweldo yung ating mga manggagawa, dun kukunin yon mula dun sa kanilang tubong lugaw na kita. E paulit-ulit namin sinasabi, paano naman yung loyalty ng ating mga manggagawa dun sa kumpanya? Alam niyo po, maraming mga nangyayari dyan. 5 taon, 10 taon, 20 taon na yung empleyado sa isang kumpanya. Yung pa rin yung sweldo niya.
Mhm.
Ganun ho yung nangyayari dun sa higit 5 milyon na minimum wage earners. Wala po silang union, wala silang pwedeng gawin para mapataas yung kanilang sweldo. At tanging legislated na minimum wage increase lamang po ang kaya nilang gawin. Kaya sabi namin sa mga employers, hindi naman pwedeng puro pakabig lang sa kanila, di ba? Hinihingi lang natin yung fair share, no? Bahagi lang nung kakarampot nilang kita. At binanggit din namin, naiunawaan namin yung mga maliliit na negosyante natin, baka mapahamak o baka natatakot sila, ay meron naman po mga exemptions na in place.
Mhm. Mhm.
Kaya walang rason sa akin bakit yung mga malalaking kumpanya pa, yung mga top 1,000, sila pa ang nangunguna na kumontra dito sa issue ng wage increase. Kaya ang lagi namin binabanggit, every time sabihin nila yon, hindi na kami nagugulat, kundi minsan nakakapikon lang kasi alam naman natin, mga panakot na palusot lang naman yun eh.
Mhm.
Mm.
Ayaw lang nilang i-share yung kakarampot na portion ng kanilang kita sa kanilang mga manggagawa.
Okay. So Sir Carlos, right now, ano po ang mensahe niyo sa ating mga manggagawa na talagang naghihintay, umaasa dito sa wage increase na ating ipinaglalaban?
Mhm. May timeline po ba tayo kung gaano pa katagal ang hihintayin ng manggagawa para sa pagbabago?
Mhm.
Nako, 36 years na po mula noong 1989 na naghihintay yung <laughs> ating mga manggagawa na maitaas ng substantial yung kanilang sweldo, no?
Mhm.
Every election naman, binoboto natin. Kaya kagaya ng binanggit ni Ma'am si Julia, napaka-importante no, sino iboboto natin every 3 years, every 6 years.
Mhm.
Kasi nasa kanilang kamay yung magpapasa ng batas para sa ating sweldo. Pero ngayon po kasi ang ating bansa ay nasa isang krisis eh. Ang tawag namin dito parang krisis ng double standard, di ba? Yung ating mga manggagawa, pilit mo na sige, tipirin mo lang kung ano yung meron ka. Habang may mga iilan pala, kontraktor, politiko, mga taong gobyerno, na sila naman ang sige, punta sa kasino, sige, gastos ng sasakyan, out of Pera ng mga naghihirap na mga manggagawa. Kaya ang aming ini-emphasize ay tutukan po natin itong isyong ito at wag ho natin, no, kakalimutan na ito ho ay direktang nakatali dun sa usapin ng sweldo. At we hope, no, na isa itong wake-up call both sa Senate at sa House of Representatives na sa kasalukuyan ay nagtuturuan sa issue ng flood control projects. Sana naman pagdating dun sa pagtaas ng sweldo, tigilan na ho natin yung pagtuturo at kailangan ho umaksyon parehas sa Senado at House. Alam niyo po, ito'y napasa noong 19th Congress. Kaya malaki po ang posibilidad na pwede po itong pabilisin ngayong 20th Congress.
Opo.
Kasi kung napag-usapan muna ng 3 taon, bakit naman it will take us another 3 years hanggang 2028 para ipasa lang itong legislated wage increase? Kaya yun dun ho sa timeline, no, ini-expect namin dapat before this year ends, meron ng substantial progress. Meaning dapat nasa plenaryo na dapat itong legislated wage increase.
Okay.
Para iyan po ay agarang maaksyonan ng parehong kapulungan ng Kongreso.
Okay. Sir Carlos, maraming maraming salamat ho sa oras na inilaan niyo po sa amin. Mabuhay po kayo, mabuhay ang TUCP at sana sa susunod na pag-uusap natin may magandang balita na ho tayo para sa ating mga manggagawa.
Correct.
Mabuhay po kayo, sir.
Maraming salamat po.
Maraming salamat din po at mabuhay po kayo.
Ayan po, si TUCP spokesperson Carlos Miguel Oñate.